Yan mo yung
Vamos. Okay na ba? Okay na?
Okay.
kita mo naman, oh.
<laughs> Ayun na. Sus, puta yung finished product, oh.
Ganda talaga.
Di ba, pag pinatakbo yung bike, di ba hanggang lang?
Oh. Ang taas.
Taas talaga.
Parang nag-alangan ako lumiko.
<laughs> Na, nasa taasan siya doon sa bike ko.
Dito naman, dito naman bukas. Oh. Bukas pala, pahinga pala ni Insan. Dumating si Foreman. Yan si Foreman, no? Kung chinik niya yung okay na daw. Buksan mo naman yung ano pagbukas.
Okay na yan. May ano rin naman kasi siya yung ano eh. Alam mo, may diferensya rin dyan.
Oops.
Ito mo, di ba ito may kawang, doon may kawang. Ito na rin may diferensya sa ganito niyan eh. Hindi naman natin maano yan, di ba?
Op.
Dito.
Oops, hydraulics, oh.
Oo, na ano to.
Op.
Yung dito na bebeng, ano siya yung dito, oh.
Wala.
Diba, di ba? Pag ano, di ba, di ba, di ba, oh, may kaw, di ba, okay. Dito ba, parang
Ah.
Hmm.
sumisikip siya, no?
Dahil ko niya, wala sa hulog tong ano.
Kaya nga, ganyan yung mangyayari niyan.
Pero maganda na rin yan. Ang mahalaga, pogi.
Oo.
Puro, li puro lechon yung loob niyan. Kala nyo.
Is maganda yung ano, kaysa yung una. Is maganda yung una, eh, ano ka ba?
Oo, oo nga, mas maganda nga yung ano.
Ba't din yung, ayun dapat yung inano nyo?
Ano yung una?
Yung una, yung ginawa.
<laughs> Ay, pinagluloko mo lang naman kami, por eh. Pakita mo muna yung sample kung gusto mo makita. Tinanggal na yung mga kitang-kita na ang ebidensya, oh. So yun lamang ang aming ay uh, piplex.
Maganda pala yung ganyan. Ka, tingnan ko nga. Kasi baka malay mo magawa
Pero lang,
Oh, sus, sus.
ko.
Oh, gagawa na si Foreman, oh.
pwede.
Pwede, pwede.
Ganda talaga
Hop.
Hindi, ako kasi sa pero san, pag, kasi sa
pagka picture, eh, no? Malinis tingnan siya, no?